Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Mga kagabay, sa ating pagsagawa ng ating uh, vlog na ito, ang laging nangunguna sa ating kaisipan ay ang makatulong, ang makapagbibigay ng uh, payo o mga aral upang tayo ay uh, magiging mabuting ama, magiging mabuting ina, magulang o guro ng ating mga anak. Ito ang layunin ng ating uh, hamak na vlog na ito. Hindi natin ito maipagmamalaki sapagkat ang ating mga mga issue, ang ating mga tinatalakay ay tila kupas, kupas na, lipas na sa panahon. Ika nga, hindi na uso, hindi na moderno. Ngunit, ang isang bagay na luma, kung makakatulong sa kabutihan, ay dapat nating pagmamalasakat, malasakitan. Kaya mga kagabay, maaring paminsan-minsan maibalik natin ang ating mga salaysay, ang ating mga ehemplo o ang ating mga pinagsasabi sa vlog na ito, ang ating gabay Ka Egay. Kaya sa muli sa mga sandaling ito ay ating tatalakayin ang ating payo sa mga anak, lalong-lalo na sa mga panahon ito, nasa isang pamamahay, malimit hindi na natin alam kung sino sa kanila ang magulang, sino ang mga anak, sino ang dapat sundin, at sino ang dapat susunod, at ano ang dapat gawin sa pagpapakita ng isang tunay na anak at isang tunay na magulang. Sa ngayon mga kagabay, muli nating bigyang daan Ang ating panawagan o ang ating uh, pagkatok sa puso ng mga anak na mahalin ang ina, mahalin ang ama hanggat sa kanilang pagtanda. Alagaan sila, lalong-lalo na kung ang ating mga magulang ay nasa takip silim na ng kanilang buhay. Sa buhay natin ito, na minsan tayo nagiging anak at nagiging magulang tayo, alam na alam natin, nakikita natin kung paano dapat magiging isang magulang at magiging isang anak. Kaya mga anak, muli ang ating panawagan, sapagkat marami sa mga anak na sa pagtanda na ng kanilang mga magulang, sa halip na kanilang ipakita ang kanilang pagmamahal, ipinapakita nila ang pagiging walang, walang alaga para sa kanila ang kanilang mga magulang. Hindi batas na nagpaparusa ang hindi pag-alaga sa mga magulang. Ngunit dapat sana ito ay magiging isa puso at isa buhay ng mga anak. Ang alagaan ng mga magulang, lalong-lalo na sa kanilang pagtanda. Tungkulin ng mga magulang ang magsakripisyo. Hindi sila naghahanap ng pagmamahal ng mga anak na diretsahan. Ngunit sila ay umaasa. Alam natin ito sapagkat ika nga, nagiging, mag- nagiging anak tayo at nagiging magulang tayo sa ngayon. Maalaala pa natin at ito ay muli nating ilalarawan yung isang kakilala natin, isang anak na hirap na hirap, ngunit nagiging matagumpay sa buhay. Subalit hindi nakakalimutan ang kanyang mahirap na mga magulang, lalong-lalo na ang kanyang ama. Ang anak na ito ay nagiging isang manager sa isang bangko, isang malaking bangko. At uh, doon sa bangko kanyang pinaglilingkuran ay may isang kainan. Patay na ang kanyang ina, ngunit buhay pa ang kanyang ama. Isang eighty, more than eighty year old na ama na uugod-ugod na at uh, ika nga, isa ng amang isip bata. Ngunit ang anak na ito, sa bawat tanghali, Ang kanyang ama ay dinadala niya doon sa isang uh, kainan sa harapan ng kanyang bagong pinaglilingkuran. Kaya isang araw, punong-puno ang uh, naturang kainan, ang naturang restaurant ng mga kumakain doon sapagkat uh, ika nga, ang uh, kainan na yan ay balitang-balita sa sarap ng pagkain at sa akmang halaga na kayang-kaya ng bulsa ng isang kumakain. At ang nasaksihan ng mga nandun, isang uh, lalaki. Hindi natin alam kung yun ay binata noong mga kapanahon na yan o may pamilya na rin. Na bago dumating ang uh, oras ng kanilang ng pananghalian, pumasok ang dalawang yan, isang matanda at isang bata, nakasuot Amerikana. O kaya minsan nakabarong taga, nakabarong daw yung uh, anak na yan. At uh, mayroong, mayroong isang uh, misang inihanda ang uh, may-ari ng restaurant at doon umuupo ang mag-amang ito. At ito ang nasaksihan ng mga tao na nang pumasok ng dalawa, pumunta sila doon sa misa na yan. Magalang at may pagmamahal na pinaupo ng anak. Anong bina, ng batang lalaki ang, ang matanda. At bago dumating yung uh, kanilang in-order na pagkain, naglabas yung bata ng uh, dalawang panyo, dalawang maputi at malinis na panyo. At nang naisilbi ng pagkain, ito ang nasaksihan ng mga nandun doon. Na habang kumakain yung matanda, natatapon yung mga yung mga pagkain kasi yung matanda, iba na ang kanyang kilos. Hindi na yung normal na kilos ng isang tao. Natatapon yung pagkain at kitang-kita, nasaksihan ng lahat na habang kumakain, pinupanasan ng bata yung kanyang ama, yung matanda, pinupa, pinupunasan ng mukha at yung isang uh, panyo, ginagamit niya sa paglinis ng misa. At dito napahanga. Saan ba tayo makakita sa ngayon ng isang anak na ito? Sa ngayon, marami ang anak na kapag, na kapag kamatanda ng mga magulang, ikinahihiya na ng anak. Naalaala natin ang isang kwento ng ating isang naging kaibigan, isang uh, magaling na ika nga media practitioner. Isang araw, habang naglalakad kami, Sa isang simbahan, sa kanilang bayan, kinumbida nila kami noon sa isang salo-salo sa kanilang bahay. May daanan kami, may nadaanan kami isang baba, isang uh, matandang babae na nagtitinda ng kakanin. Yung mga matatamis na kakanin tulad ng maha, nakalagay sa isang bilao. At uh, ang sabi nung isa sa mga kasamahan namin, "Brad, yung nanay mo, wala, tuloy-tuloy ang paglakad, hinila pa kami." Yung nagtitinda ng uh, kakanin na yan ay ang ina ng aming kaibigan na kanyang ikinahiya. Kaya marami sa amin ang parang hindi nagustuhan. Nagiging masyado siyang mayabang sa aming paningin. Sana mga anak, anuman ang inyong mararating sa buhay, tularan ninyong manager ng isang bangko at huwag ninyong tularan yung isang media practitioner na ikinahiya ang ina. Tularan ang isang bank manager na nag-alaga ng ama hanggang sa pagtanda nito.